Ay, grabe, ano? Ayan, Vheanzy, ha? Nahiwa ko na. Tama lang bang gawa ko? Ha? Sinigan ko yata. Baka, baka mali. Tama lang, tama. Tama lang ito. Hindi na ako masalita, ikaw yung nagsasalita. Panoorin na lang kita. Marunong ka ba talaga? Yes. Parang ano ah. Marunong ka na to? Baka, baka ano tayo, masunugan tayo niyan. Hmm. Gamit ko na yung luto niya. Kumusta naman? Okay naman ha? Okay. Parang pala. Ito na ba yung chicken? Yung chicken. Ah, ito. Ano ang sunod na gagawin dyan? Ayan. Ay, ako na nga. Baka matalsikan ko eh. Uy. Ako na nga. Baka matalsikan ko. Ako na. Diyan ka na lang, manood ka na lang. Manood ka na lang. Gwapo ko kusinero. Alam ko na, sabihin mo kung anong sunod na gagawin ko. Ako na lang maano. Diba? Ginger! Makakapanood ka sa ano eh. Sa mga mga people. Spaghetti. Ano. Tapos,
Hindi po lutuin po muna eh.
ha? Lutuin? Anong gagawin natin habang nagluluto? Kwentuhan muna. Libangin mo naman ako. Ay. Paypayan mo na lang ako ang init. Grabe ang hot. Ang hot niyo. Ang hot. Grabe.
Oo. Oo nga, totoo na nga. Hmm. Init lang na guys. Ah, ano na. Diba? Tama lang. Pasensya mo ha, pag ibang lasa nito. First time ko eh. Nag-enjoy ka ba? Tikman mo na yan. Tikman mo na agad.
Ano pang lasa?
Oo. Mami na. Yeah. Gano'ng karami? Lahat ito? Wow. Hmm? Bakit? Bakit mo ako pinapahiya? Ano ka ba Sara sa aking kakayanan? Alam ko first time ko to pero feeling ko okay naman ginagawa ko. Mukha naman siyang masarap eh. Magiging okay ito. Basta nandiyan ka lang. Ang support sa aking pagluluto. Magiging okay ito, magiging masarap ito. Huwag kang mag-alala. Ikaw ang unang titikim nito. Okay. Ah. Ano pa sunod?
Ano?
Ha? Tinatawanan mo na ako kayanan. Kanina pa ako tinatawanan. May mali ba akong ginagawa?
Hindi niya po kasi agad nilagay yan.
Ha? Hindi ko ito nilagay? Kailan dapat ilagay? Oy, shit! Alam mo, hindi naman ito importante. Lahat ng itong mga ingredients, ingredients ito. Wala ito eh. Basta ang mahalaga, binuhos mo yung pagmamahal mo sa pagkain. Magiging masarap na yan. Magiging masarap na lang yan. Tuloyin mo lang yun. Support, supportahan mo naman ako. Hmm. Yan.
Oh, sarap. Sarap, grabe. <laughs> Grabe ang tingin sa pagkain sa ano ko ah. Parang gusto mo yata tikman ah. Gusto mo? Hmm.
Sige po, ako na lang po maano.
Wala kang tiwala sa ano ko? Sa niluto ko? Hmm.
Hindi pa man po yan ano nito.
Hmm. Excited na ako eh. Alam mo, gusto ko na titikman talaga. Kahit wala pang sayote eh. Mukhang pwede, mukhang panalo eh. Mukhang panalo guys. Mukhang panalo. Kaya ko to. Kayang-kaya ko to. Hindi lang mo sa ganyan. Sa ganyan ako. Ganito lang pala magluto ng tinola eh. Para ka lang naghahalo ng simento. Wala. At least ngayon, mas kaya ko nang lutuin yung paborito kong ulam. Sana, tama lang ang lasa nito. Hindi, baka magbago ang aking paborito. Ay! Ang grabe.
Kuya, ano, ex, muna po muna kayo.
Hmm? Hmm? Hmm. Hmm. Punas. Punas dito. Dito. Dito lang. Huwag na ito. Huwag mo pakiayos kasi baka napunta sa tinola yung alat eh. Napupuwing na ako. Napupuwing na ako. <laughs> Hindi ko makita na nakakaano. Dito pa, oh. Sa mata ko, hindi ko na mahawakan.
Kaya ay sa lulong na po yung sayote. Para wala.
Ha? Ah, ganun ba? Mas ito talaga eh. Mas ito lang ang lasa eh. Okay lang yan. Para wala nang nguya-nguya, ano? Para diretso lugod agad.
Hintayin na lang po muna natin mamaya.
Parang hindi naman nag... Alam mo na yata ako paglutuin eh. Ay.
Ito po kuya.
Ay. Ay, salamat. Grabe naman.
Oh, kumusta? Ako nag-enjoy ka. Kapupunas. <laughs>
Ay.
Ay, salamat. Salamat eh.
Opo, kumasa.
Hmm? Sila. Dami niyan. Hindi natin yan kaya. Bro! Merinda tayo! Merinda. Dito daw muna. Inom tayo sa drink.
Wow!
Hi.
Thank you!
Yan!
Uy!
Wow!
Favorite ni Dara, merinda na.
Ako nga, amoy tinola ah. Oo nga.
Yes!
Sarap.
Luto ko
Tinutuo talaga ni Vheanzy yung ano, pagluto.
Luto ko yan.
Ay, luto mo?
Luto ko yan.
Sino nagluto, Vheanzy? Sino? Ay!
Grabe naman.
Yes!
Siya sa nagluto?
Opo.
Sigurado masarap yan.
Anong halo niya? Grabe nagluto si Eds.
May halong pagmamahal.
Ay, halo.
Yan!
Sarap. Hindi nagluluto yan eh. Paano mo napagluto yan, pambira?
Yun nga. Tinuruan ako eh.
Hindi nga nagluluto yan.
Hmm. Ano okay?
Nakalimutan niyo po yung ano, lagyan ng asin.
Nakalimutan ko mag-asin. Ah, ayoko rin magkasakit sa bato. Hmm. Tinikman mo? Ay, mukhang masarap. Sarap naman na eh. Mukhang masarap na.
Eh, sabi ko walang signal ako, kung sana ako.
Hmm.
Wala lang sa video. Walang signal eh. Gusto niyo pong tignan?
Ano ba? Sarap na yun eh. So, sige. Check ko, double check natin. Uy! Sabi ko na eh. Sinabi ko na, napakasarap. Napakasarap talaga. <laughs> Sigurado, magugustuhan to ng lahat. Oh, ikaw rin eh. Para maniwala ka sa akin. Eh.
Ano po?
Okay lang? Okay lang pala eh. Hindi masarap to. <laughs> Hindi masarap. Ah, eh.
Masarap tayo.
Mapilitan. Ay, after nga tayo. Success luto, success. Ayan, may, may ulam na kayo mamaya.
Hindi niyo po ano yun?
Ha? Hmm?
Baon po kayo.
Ay, mga ito sa akin, ano. Niluto ko yan para sa inyong pamilya. <laughs> <laughs> Hmm. Para magustuhan nyo. Hindi yung tatapon ha. Huwag yung tatapon, sayang ha. Pinaghirapan ko yun eh. Oh, tatakpan na na ha. Ayan, tapos na. <laughs> Uwi na.
Parang sa'yo po yun kaya.
Alam ko na, ma-take out na lang ako mamaya. Para may ulam ako. At para sa inyo talaga yun. Hmm. Ayos. Ayos ba? <laughs> Wala na yata ng ano ah.
Thank you po.
Ay. Thank you lang. Wala bang iba dyan?
Salamat po.
Hmm. Parehas lang yun eh. Dapat, iba naman. Yung, yung three words. Three words. <laughs> Ano ba yung three words? One, bulang, bulang. <laughs> Ay, four words pala. Hindi pala three words. Thank you very much.
Thank you very much.
<laughs>